Let us move forward with confidence and determination. Let us work together, engage in constructive debates, and improve our policies and regulations. Let us rise above the whispers of doubt and the obstacles that seek to hinder our progress.
Sa taong twenty twenty-four, patuloy ang Anti-Red Tape Authority o ARTA sa pakikipagtulungan sa mga ahensya ng gobyerno, lokal na pamahalaan at pribadong sektor sa pagpapahusay at pagpapabilis ng serbisyo publiko sa bansa. Noong ikadalawamput apat ng Enero twenty twenty-four, idinaos ang kauna-unahang Economic and Ease of Doing Business Briefing kasama si Special Assistant to the President for Economic and Investment Affairs, Frederick Go, upang magbigay ng mahalagang impormasyon sa mga stakeholders tungkol sa kalagayan ng ekonomiya at mga reforma sa pagpapadali ng negosyo sa bansa. Bilang bahagi ng dedikasyon ng ARTA sa pagpapabuti ng ease of doing business, kinikilala natin ang mga natatanging tagumpay ng mga lokal na pamahalaan sa buong bansa. Sa pakikipagtulungan natin sa D I L G, D I C T at D T I, umabot sa one hundred twelve L G Us ang matagumpay na nakapagpatupad ng fully automated electronic business one-stop shop or E B O S, isang mahalagang hakbang tungo sa mas mabilis at mas accessible na serbisyo para sa mga business registrations at renewals. Sa bilang na ito, seventy-one mula sa one hundred twelve na natatanging L G Us ang binigyan ng plaques, seals at certificates of commendation para sa kanilang natatanging dedikasyon at inobasyon sa pagbibigay ng serbisyo publiko. Ang mga pagkilalang ito ay nagpapakita na hindi lamang pagsunod, kundi pati na rin ng pamumuno sa pagtaguyod ng digital transformation sa kanilang mga komunidad. Tunay na isinasabuhay ng mga L G Us na ito ang misyon ng ARTA na magbigay ng mas episyente at makataong serbisyo ng pamahalaan.
Alinsunod sa kautusan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sangayon sa layunin ng Bagong Pilipinas, isinusulong ng ARTA ang Nationwide Roadshow, isang inisyatibo upang mapalapit ang gobyerno sa mamamayan. Sa pamamagitan ng thirty-four na makabuluhang town hall meetings na isinagawa sa buong bansa, naengganyo ang mga mamamayan kasama ang mga lokal na pamahalaan, mga punong barangay at mga pribadong negosyante na makilahok sa talakayan tungkol sa paglikha ng mas episyente, transparent at accountable na sistema ng pamahalaan. Ang mga pagtitipon na ito ay nagsisilbing lugar para sa pagpapalitan ng ideya, pagtugon sa mga alalahanin at pagpapatibay ng mga ugnayan na umaayon sa ating layunin ng bubuo ng mas maunlad na Pilipinas. Sama-sama nating binubuo ang isang hinaharap na puno ng inobasyon, pagkakaisa at progreso. Ang mga telco workshops ay nagbigay daan sa mas malapit na kooperasyon sa pagitan ng pamahalaan at mga telco and tower companies upang mapabuti ang pagtayo ng infrastruktura at mas mapabilis ang internet connection ng mamamayan sa buong bansa. Sa bisa ng Executive Order thirty-two, napabilis rin ang proseso ng pagkuha ng permits para sa pagpapatayo ng telecommunications at internet infrastructure. Ang Philippine Global Competitiveness Dashboard naman ay nagbigay ng komprehensibong overview ng mga indicators ng competitiveness ng bansa. Ito rin ay makakatulong upang malaman kung aling sektor pa ang mas nangangailangan ng dagdag na atensyon sa mga susunod na taon. Ang Nationwide Ease of Doing Business Summit na ginanap sa Luzon, Visayas at Mindanao ay nagtipon ng mga pangunahing stakeholders upang talakayin at itaguyod ang karagdagang mga reforma sa Ease of Doing Business sa bansa. Sa tulong naman ng mga development partners, pinalakas naman ang PRISM ang kakayahan ng ARTA na maghatid ng epektibong pagsasanay at pagbabahagi ng kaalaman ng walang dagdag na gastos sa ating pamahalaan. Ipinagmamalaki rin ng ARTA ang ENRICH o Empowering Next Generation Regulatory Impact Champions. Isa itong programang naglalayong sanayin at palakasin ang kakayahan ng mga susunod na henerasyon ng mga professional sa Regulatory Impact Assessment.
Sa pamamagitan ng pagsasanay at mentorship, tinutulungan nito ang mga kalahok na magkaroon ng mas malalim na pag-unawa at epektibong kasanayan sa pagsusuri ng mga regulasyon para sa mas mahusay na pamamahala. Sa ikalawang taon ng E O D B Convention, inilunsad ang E C M S system na magtataguyod ng episyente at streamline na proseso ng pagrehistro ng negosyo. Naganap din ang twenty twenty-four Report Card Survey Awards na nagbigay parangal sa mga ahensya ng gobyerno para sa kanilang natatanging pagganap sa pagpapabuti ng serbisyo. Ang mga inisyatibo sa ilalim ng Executive Order fifty-nine ay nagpasimple sa proseso ng pagkuha ng permits para sa mga mahalagang proyekto ng infrastruktura. Ang ARTA ay aktibo ring nakikibahagi sa World Bank's Be Ready Project upang mapabuti ang business environment ng bansa. Upang mahatid ang mga inisyatibong ito sa mas maraming Pilipino, ang media conferences ay nagbigay daan sa transparency at patuloy na pagpapabatid sa publiko tungkol sa ARTA. Nagpapasalamat rin ang ARTA sa lahat ng karangalan na nagsisilbing patunay sa mga tagumpay na ating narating sa taong twenty twenty-four. Saksi ang lahat ng ito sa mga natatanging kontribusyon ng lahat ng ahensya ng gobyerno kasama ang mga mamamayang Pilipino sa pagpapalaganap ng ease of doing business sa pamamagitan ng makabagong solusyon tungo sa mas maunlad, makabago at progresibong Bagong Pilipinas.